Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, dun sa Bakahan Cattle Auction Center o Capital of the Philippines. Hindi natin alam kung ano makikita natin dito. Eh, syempre mga baka. Kaya ibig sabihin, nagbaka sakali lamang tayo na pumunta dito kung hopefully payagan tayo na makapasok sa loob. Makita kung paano ba yung sistema ng trading ng cattle dito. Around uh, six o'clock ng umaga, marami ng tao. So for sure marami na mga dumating na mga baka dito. Magtatanong muna tayo kung pwede tayong pumasok sa loob. Yo, kakaalis lang ng isang truck, puno ng baka. Sabi nung pinagtanongan natin kanina doon, magtanong daw tayo sa gate. Kung pwede o kung pwede tayong uh, mag-vlog, kung pwede tayong pumasok sa loob. Ito tricycle, ang dala niya, kambing. Okay, so para sinasalubong na rin sila oh. Ah, Mike Rivera. Maunlad na Padre Garcia dalhin sa probinsya. So, siya yung kakandidatong uh, gobernador. Pasok tayo. Boss, pwede bang pumasok mag-vlog?
Pwede, pwede.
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 Tapos pwede kaya ako mag-interview kung sino man na pwede para makakuha pa ako ng detalye tungkol sa ano.
Pwede, kahit kahit sila mga magbabaka ngayon.
Uh, okay. Si Kuya Glenn. Yan. So siya yung isa sa mga staff dito sa Bakahan at mamaya babalik natin si Kuya para interview. Okay? Thank you, sir. Dito, maraming salamat. Pinayagan tayo na makapasok at makapag sa auction. Meron na naka-standby na truck. Ang laman ay kalabaw. Oh, dami oh. So, kaya tayo makaakyat na medyo mataas para makita natin yung ano. So, meron mga pinagtatawag yung presyo ng kanilang baka. Oh, bili-bili, bili. Parang majority ng mga <laughs> nakikita kong baka dito kulay puti talaga. Ito may isang kulay itim. Paano kuya ang sistema ng bilihan dito? Parang bulungan ba yon?
Hindi, basta mag-uusap lang kayo.
Hmm.
Halimbawa yung presyo ay fifty, di papababa eh.
Ano yun, pag, pag pinagtatawag, sinasabi na kung magkano yung presyo?
Oo. Halimbawa yung presyo ay fifty, di tatawad ka halimbawa, por, tatawad ka na forty-seven.
Ah. Uh, usually mga anong bayan ang pumupunta dito na nagdadala ng ano, mga probinsya?
Ay marami. Mga deliver eh. Di ba ito mga baka ito galing Pangasinan?
Itong nandito ngayon, mga Pangasinan yan.
Mga baka, baka Pangasinan yun. Yo, ba, yo, may aray, baka, yo, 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 nakasombrero ko yun.
Ayun.
Oh, taga Bicol yun.
Bicol.
Pare, pare! Pare go!
Aray! Aray! Yan, yan, taga Bicol yan. Yan nagdadala dito, baka Bicol nagdadala yan.
Yung naka-green.
Oh, ito, baka, ito, baka Bicol ang dinadala niyan.
Ayan.
Si Kuya, si Ugo, ang pangalan.
Ugok.
Oh, Ugo.
Thank you, kuya. Bulacan.
Sandaan ulo. Boss Eric Calauag.
Eric Calauag, taga Bulacan.
Oo.
Boss, ilan, ilan ang dala nyo ngayon?
Namili ako. Namili, namili.
Ah, namili kayo.
Sandaan ulo na kuha.
Isang daang ulo.
Opo.
Magkano yung average ng baka na nabili nyo?
Ah, fifty thousand po isa san.
fifty thousand ang average na isa. So mga sa tansya nyo, ilang kilo ba yun? Ta- kilo ba niya yun?
Eh ano po, na may hayupin, may pang, may pangkarne, pang-alaga.
Pangkarne, pang-alaga.
Uh, pang lechon.
Pang lechon.
Naglilitsyon din ho yan.
Ang lechon baka po, ako, ako po si Kaya Eric,
Ah.
Kalabaw at baka.
lechon baka.
Lechon baka. Ano yung bossing? Regular kayo na weekly pumupunta dito?
Opo.
Laging sandaan, sandaang ulo.
Laging isang daang ulo. Mga taga saan yung inyong nabilhan?
Ay, mayroong Manila, uh, Manila, Nueva Ecija, ah, Region three, basta yung Region three.
Region three, Region three. Okay. Thank you, bossing.
Ah, salamat po.
Talagang uh, <laughs> uh, Dennis, yung pong account na taga-ibaan ako at saka Angas Batangas.
Magandang, ano po pangalan niyo po, kuya? Ay, salamat po.
Salamat, sir. <laughs> Nakatuwa naman. Magkano yung dala nyo, bossing, ngayon?
Po.
Magkano yung dala nyo ngayon?
Mga dalawang milyon, kakaunti lang natitira.
Ay, nako, eh, secret po, secret.
Secret! At baka ma-hold up sa daan. <laughs>
Ibig, bibigyan sa kanila, para na sa kanila, hold upin niyo.
Thank you po. Boss, taga saan po sila?
Dito sa Garcia.
Ah, dito rin lang. Okay, ilan ang dala nyo, kuya?
Dami na, pito.
Pito. Ayos.
Yun pa, yun pa, ay marami pala, yun pa maganda yung nakatali.
Ah, aba, kagaganda nga noon. Ano yun? Ibig sabihin, dala nyo rin yun. Yung mga nakatali na yun.
Oo, nakatali yan.
Gaganda.
Galing Nueva Ecija yan.
So, ano yun? Namimili kayo tapos dinadala nyo dito.
Galing Nueva Ecija yan.
Nueva Ecija yung dala nyo na yun. Ilang piraso yung kuya yung nakatali nyo doon?
Walo yan, walo.
Walo. Okay, thank you kuya. Oh, shout out daw din sa likod.
Shoutout po sa taga Malawanan dyan.
Saan? Taga saan?
Balete, Batangas po.
Balete, Batangas. Ilan ang dala ni kuya?
Apat po yan.
Apat. O, magkano ang magkano ang tara?
Dalawang nabili.
fifty. Pag fifty, mga usually ilang kilo yung ganon? O anong anong edad?
Parang ano eh, parang sinukat eh. forty-seven pera pa.
Mga sampung buwan yon sa fifty thousand. Oh, parang nakikita ko halos pare-pareho nga yung kanilang mga laki, no?
Itong dala nyo ngayon, saan to galing?
Galing Balete.
Balete. Balete. Ano to kuya? Alaga nyo na?
Hindi, mga pinamili din.
Mga binili nyo rin doon? Buy and sell. Uh, maganda ba ang kitaan sa buy and sell ng baka?
Ayos din naman, nakakita rin naman.
Ayos din. May natitira pang pang beer house.
Mamumura asawa.
<laughs> Ayaw umamin. <laughs> Thank you kuya. Lakad pa tayo dito.
one hundred five lang, dalawa.
Hmm. Boss, saan galing naman yan? Dito lang sa Garcia. Mga ilang buwan niya yung dala? <laughs> Pinabenta lang sa inyo. Ah, tagahawak.
Mahigit na limang po yan, mahigit, mahigit.
Boss, magkano ang benta natin dito yung dala?
Tatay, ang akin pong halaga ay binabawasan ko sa fifty-five.
fifty-five.
Ang tawad po ay fifty-one.
Okay.
Ay medyo may diferensya po ng konti kaya hindi magkapagawa.
Ah, uh, ay mga ilang buwan, bossing, ang iyong dalang are?
May isang taon na ho yan. May isang taon.
Mahigit isang taon. Sa tansya ninyo, mga ilang kilo yan?
Ari ho ay sa pagsakilo ay nasa one fifty ho.
one fifty. Ayos.
Sa katay, sa katay.
Ay, saan po galing yan?
San Juan po.
San Juan. So, taga San Juan po kayo?
Oh, San Juan, Batangas. <laughs> Opo.
Batangas. Okay. Maraming salamat, bossing.
Okay po, okay po. Sana'y mabili na.
Oo nga. Aba, ay malaki nga rin eh, no?
Malaki na po. Bawas po fifty-five ang halaga ko.
Okay.
fifty-one po ang talagang tawad ko.
fifty-one talaga.
Opo, ay nalulugi po sa bili.
Ay, oo nga naman. Siyempre, may tubo rin dapat, ano?
Kailangan po tumubo at nagpupuyat ay para kumita.
<laughs> Thank you, bossing. Thank you.
Okay po, thank you po, thank you po. Anong channel, YouTube channel natin, sir?
Taga-Ibano ko po at saka yung Angas Batangas T V.
Nakikita ko po yan.
Ay, thank you.
Angas. Sige pa, sige po.
<laughs> Thank you po.
Tatay, may kita po lima po yan.
O, tig magkano yan, kuya?
Aray, patong sa tigli naman po. Aray, patong sa... Kano nga rin pare dyan yo?
Patong sa
Patong sa fifty-five.
Ano ibig sabihin ng patong?
Ah, may gate.
Mahigit.
May gate.
Mahigit ho.
May get. So, ang simula natin, fifty, pataas.
Pataas.
Oo.
Hindi ho bababa
Ah, okay.
Aray, fifty-five
sa fifty.
Hindi bababa.
pataas. Ah.
Hindi bababa.
So, itong kabila, fifty-five.
Oh, fifty-five pataas.
Pataas ba ho? Mataas.
So, itataas pa natin yung pagdating ng presyuhan.
Ah.
Okay. Ito, fifty.
Ah.
Ah.
Taga saan kuya? Taga saan?
Padre Garcia lang dito, bago ari taga San Francisco.
Padre Garcia. Okay.
Um,
Pero usually pagka ganito, ano yung mga taga saan yung mga na-encounter mo na namimili ng baka?
may taga Quezon, may taga dito lang sa Padre Garcia, may taga iba't iba.
Hmm. Meron bang mga nanggagaling ng Bisaya area?
Meron ka paring
Madalang, madalang.
Madalang, madalang.
madalang daw.
Usually dito lang sa mga Region four natin.
Ah.
Okay, Doc.
Binenta na yung mga pakisod.
Thank you. Thank you, kuya. Thank you.
Wala, wala man problema kung hindi tayo magkapilihan. Wala. Ate, yung huli. Pamili sa dalawang are. Ah, balat. Kung gusto niyo yung isang yaw, sama na yun. Para gusto niyo gabi, yaw. Kahit yan ang kulay, may dati kay Ito, pakita mo. Patong din sa forty-five.
forty-five.
Patong.
Patong forty-five.
Patong sa forty-five. Eh, makakadalawa kayo, dalawa niyo naman.
Ito, kakaibang kulay nito. Magandang kulay nito. Ito kaya, magkano yung patong dyan?
Hindi ko lang alam, boss. Wala sinasabi sa ano may-ari.
Ah, okay. Ano yun? Parang pinapahawakan lang sa inyo. I see. Dito sa kabila ay kalabaw. So dito sa side na to ay mga kalabaw. Meron mga pangalan yung uh, nakasulat sa katawan ng mga kalabaw, nakasuga. Kumbaga nakatali dito sa side na to. Itong mga uyayin na to ay di dala yan na yan ng mga nagba-buy and sell ng mga baka at saka kalabaw. Yung nakausap natin kanina eh kahapon pa raw siya. So most probably yung mga nakahiga dito, mas malayo ang pinanggalingan ng mga to. Maaga din ng mga to siguro kahapon. O hapon pa lang nandito na. Actually marami na mga natanggal dyan kanina na ano, na uyaye. Maraming nakahiga dyan kanina. Mas dominante yung bilang ng dami ng baka kumpara sa kalabaw na nandito. Mas, uh, kumbaga, mas tradable or uh, mas hinahanap pa rin talaga yung baka kumpara sa kalabaw. Kasi kung titingnan ninyo dito sa area na to, napakakonti ng mga tao na uh, nagtatawag, namimili, nagbebenta. Konti lang yung tao kumpara dun. Kumpara dun sa kabilang side na yon na puro baka yung nandun. Mas marami nandun. Mas marami talagang uh, dala dito na baka kumpara dun sa kalabaw at saka mas marami ang namimili ng baka.
Dito, magkano patong dyan?
seventy-five patong.
seventy-five patong.
Oo.
Laki nito.
Kuya, nakuha namin yung malaki.
Alin?
Ayun.
Nasaan?
Ayun, tingnan mo. Eh, yung vlog mo.
Kasama natin si Kuya taga Bulacan. Namimili siya dito. Nabili niya daw ay isang daang ulo. Ay, ito. Solid.
Napakalaki baka niyan.
Magkano ang dali mo dyan, bossing?
Nakakuha ng seventy-two five.
seventy-two five.
Oo.
Ay, pero magkano yung kanyang asking price kanina?
Eh, eighty-five.
Ito, <laughs> ang tibay ng tawad mo ah.
Aba, eh, kailangan mo yan.
<laughs> Sa tansya mo, mga ilang kilo yan?
Nasa two hundred twenty kilos yan.
two hundred twenty kilos. So si Kuya is taga Bulacan, weekly ay namimili siya dito ng uh, baka. At saka karamihan daw at majority ng kanyang pinamimili dito, isang daang ulong baka. Ito yung na-interview natin kanina. Maraming salamat kay Kuya, napaka-accommodating niya.
Alvin, okay na dokumento mo?
Pagkatapos Kuya ng ano, ng bilihan ganon, uh, di nagbayaran na kayo.
Oo.
Tapos anong sunod ng proseso doon?
Eh, pumunta tayo sa may, may sa opisina, maipapangalan naman sa amin, uh, magiging bayan siya ng Bulacan.
Mm. Okay, parang transfer ng ownership.
Transfer na siya. Ah, transfer.
Okay, transfer ng pangalan.
Transfer na siya ng pangalan.
Taga saan yung nabilan mo na rin?
Taga, taga Quezon, Quezon po, yata Quezon.
Quezon, Quezon. Maganda, maganda.
Ganda, ganda. Talagang solid yan. Solid yan, solid laki.
<laughs>
Pinakamalaki na yan sa nabi namin dyan.
Oo nga. Oh, laki oh.
Ang laki.
Wow.
Ang laki. Yan, ito naman. Yung mga purong native naman yan.
Ito native. So ibig sabihin yung nabili mo na yun,
Ah, yan.
may breed ba itong nabili mo?
May breed na yan.
May breed.
Halos sa uh, ninety percent na yan.
Ah, ah, anong breed yun? Anong breed?
Ah, cross yan na Indo, Indo-Brazil tsaka Brahman.
Indo-Brazilian Brahman.
Oo, yan.
Tapos ito, native to.
Ito naman, native naman to. Ito naman ang masarap na sa lahat. Pagka talagang panlitsyon. Yan, panlitsyon ko naman yan. Yan.
Aha.
Panlitsyon naman. Naglitsyon din ka na akong baka. Mga
Ay, ilan yung nakuha mo na panglitsyon na yan ngayon?
halos ano yan, yung kalabaw ay twenty.
Panglitsyon?
Oo, kalabaw twenty.
Kalabaw?
At saka yung baka ay tatlo.
Tapos anong average ng mga panglitsyon mo na yan?
forty-five thousand ang halaga.
Ah, forty-five thousand. Ah.
Luto na yan, luto na.
So siguro kayo yung pinakamalaking uh, breeder doon sa Bulacan.
Hindi naman, marami yung breeder sa Bulacan. Uh, isa lang ako sa nagbe-breed doon. May pagka nakita malaking baka, sigurado kami makakabili. Pagka naman mga maliit na pa, mga panlitsyon, ayan, si kumpare ko rin, litsyon din yan. Pare Jose, ayan.
Eto.
Yan ang aking pare Jose.
Si Boss Jose. Magandang umaga po.
Yan, yan, yan. Yan, mga taga Bulacan yan. Mayayabang kami bumili. <laughs> Nahanap pa ito mga.
Pagka ganito, bossing, anong oras kayo dumarating dito?
Ay, alauna ng madaling araw, dyan sa kami.
Alauna.
Ala pa kami tulog dyan. <laughs>
<laughs> Kailan kayo nag-start na mamili dito? Mga anong year?
Ah, uh, year, year nine, two thousand.
two thousand dito kayo nag-start mamili.
Ah, uh, buong Region three.
Oo. Above Region three.
Uh, hanggang Region one. Region one to Region three. Nag-umpisa ako kuya sa one five ng pesos lang. Nag-umpisa ako ng puhunan.
one five puhunan, pagbili ng baka.
Pesos. Dalawang kambing lang muna.
Okay?
Hanggang sa dumaming kambing, hanggang naging walo, siyam. Nakabili ko sa maliit. Ayun, nag-buy and sell na po kami. Napatabain ng mga isang buwan, dalawang buwan, buy and sell.
So ilang taon na ngayon yung inyong pagbabuy and sell na ganyan?
twenty-three years, twenty-three years, twenty years.
twenty-three years. Napakatagal na, bossing, ha? Sa tingin nyo, okay na ba? Na nabili nyo na ba lahat yung inyong gusto mabili ngayong araw na to?
Oh, yung order ngayon linggo nito, week nito, okay na yan. Next week naman ulit.
Okay. And then yung dala nyo yung sasakyan, eto tulad dito, dala, dala nyo ba to? O sa inyo ba yan?
Oh, kayo, kasi kaibigan ko rin kasama ko rin yan. Sige po, at meron pa po kayong babayaran sa opisina. Ang magpapalit ng gayos ng papeles.
Thank you, bossing. Thank you.
Salamat po.
Thank you.
Good morning.
<laughs> Si Sir uh, Kaluwag ng uh, Bulacan.
Morning, morning. Oh.